Hi guys! Happy Saturday! Kakagising lang namin guys dahil kagabi natapos ang swim meet ni Bunso at pasado alas diyes na. It is eight twenty ng umaga. Maghilamos lang tayo guys. Hindi tayo maglalagay ng sunscreen. Pero maglalagay tayo ng moisturizer. Tingnan niyo yung buhok ko guys. Parang pugad ng ibon. Kahapon guys ay nakakapagod ang ating araw. Talagang over ang ating ano, na-drain tayo ng bonggang-bongga. Napagod tayo sa ating work. Ta- kaya pagdating ko kahapon guys, natulog muna ako. Nag-nap tayo ng forty-five minutes bago ako sumama kay na Daddy at J J para sa kanyang swim meet. So ayan. Maglalagay lang tayo ng ating hydrating moisturizer. Si Daddy ay bumaba na. Magluluto siya ng ating breakfast na longganisa from the Philippines. And then, maglalaba din kami ng aming beddings. Grabe tong buhok ko talaga, guys. Hindi marunong makisama. Saglit lang. Maglagay tayo ng pa-headband. Ayan. Ribbon yarn. Kamusta naman ang ribbon natin? Okay, pwede na yan guys for now. Kasi naman, mamimili lang tayo kung gusto natin ng may pa-ribbon effect o gusto natin ng paano, papugad effect. Uy, Daddy! Akala ko nagpiprito ka na ng pagkain. Sabi ko ba, ba? Stop. Ah, nag-, nagluluto ka na ng ulam natin.
Asim, asim.
Go ahead. So, hindi na natin naasikaso yan, guys. Yung ating couch ay madumi. Hindi ko na natiklop. Dito ako natulog, guys, kahapon. Pagkatapos nating mag-shower, galing tayo sa work, ay nahiga muna tayo. Ito na ang ating shark na tsinelas. Baby shark chuchururu chuchu.
Oh shoot. Was this not ano?
Buksan na natin, guys, ang ating cortina. Tignan nyo, guys, ang ating ano, gumamela. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Buksan ko na to para pumasok yung araw. Yung ating Birds of Paradise, hindi pa rin siya namumulaklak. Pero tingnan nyo naman ang gumamela. Napakaganda. Tingnan nyo guys yung ating sedum. Ayan o, kahit na medyo nagtutuyo-tuyo.
Pero may mga bago tayong shoots. Ito ay na nakuha ko lang from our backyard. So ito guys, pinutol ko na to nung uh, naglinis kami ni Daddy sa backyard. Sabi ko, subukan ko kayang i-propagate. Ayan guys, nagkakaroon siya ng mga bagong siloy. So yung mga crunchy na dahon, tanggalin natin. Tatlo bali yan eh. Ayan oh, meron pa ako dito isa guys. Alam niyo yung texture nito guys, para siyang succulent. Um, hindi ko alam kung bakit natutuyo yung ibang dahon, pero ayan, may mga bago siyang shoots. So ito ibigay din ng pasyente ko. Ito ay indoor-outdoor, I think. So nag, nagbaka sakali lang tayo at ayan na nga. Tumubo na ang ating sedum. Ito yung mga pinropagate natin, mga rubber tree. Meron tayong isa dito. Tapos ang ating monstera. Ito kahapon guys, pag uwi namin, bumagsak to. Buti na lang hindi na bali. Aayusin natin ang ating monstera. Ito yung ating amaryllis. Look at this monstera guys. Yan ay cuttings lang ng kinuha natin doon. Ito na yung ating um, geranium plant. Wala na siyang, kailangan na siyang diligan. Sobrang busy natin guys. Hindi ko pa natatago yung ating Halloween ano, Halloween chorba. Ito naman guys, ang ating pineapple. So nagtanim ako ng sarili nating pineapple na, na puno or na plant. Ayan na guys, oh, kita ninyo, successful tayo. So ito ay from cuttings lang. Ayan, bongga. Ito oh. Meron akong na-post before sa aking video guys, na pineapple na ano, halaman. twenty dollars ang isa. So, hindi natin carry boom boom yun. Medyo expensive yun. Kaya nagtanim na lang tayo. Dito naman tayo sa ating jungle. Hindi ko alam kung bakit namamatay itong ano natin. Itong ating isang klaseng monstera. Parang nag-aano yung dahon niya. Nagba-brown. Ito na ang ating... Bubuksan ko na din muna yung bintana or yung kortina para ma- maarawan yung mga tanim natin. Ito guys, kung nakikita nyo to, lemon tree yan. Ayan, may mga bulaklak tayo. Ang dami niyang bulaklak. Si Daddy araw-araw tong tinitingnan para i-pollinate. Okay guys, tayo ay mag-prepare na. Nanghihingi na ng pagkain yung aking mga alaga.
Hi guys! It is eight fifty-nine. Mag-alas nuwebe na guys. Ngayon pa lang tayo kakain ng breakfast. So habang si Daddy ay nagluluto ng ating almusal, diniligan ko naman ang aking mga house plants. And then, yung ating ficus doon, nilagyan natin ng pole para hindi nakabagsak. Magta-transplant din ako ng ating cuttings ng Angel Wing Begonia at ilalagay natin yan sa itaas. Ito na ang ating ulam for today, ngayong breakfast. Longganisa with tomatoes. Pinagbubro na ako ni Daddy ng ating coffee. Kain tayo guys.
So ano difference nung ano mo ngayon?
Nang?
Nung na-receive mong ano sa Facebook?
Hmm?
Yung sabi mo.
Hi guys, I am back. Hindi ko na na-videohan guys, pero today ay inayos natin ang ating mga house plants. Nilipat ko sila ng paso, yung iba naman ay um, dinagdagan natin ng soil. So nabisi ang ating morning, inasikaso ko lahat ng ating house plants sa ating kitchen, family room, dining room, and living room. At ngayon naman ay mape-prepare tayo ng egg drop soup para kay Bunso. So time check, it is one forty-three ng hapon. Um, pupunta tayo sa, sa school para sa kanyang second day ng swim meet. Um, kailangan namin ni Daddy na naka, ma-, makapunta doon before three o'clock or around three o'clock dahil kami nga ay magkokolekta ng money para sa admission sa lahat ng mga manonood, um, for today. So, bago ang lahat, magluluto muna ako ng egg drop soup para makakain si Bunso. At least meron tayong protein para sa kanya para maging maganda naman ang kanyang performance. So, kagabi guys, nakata-, nakauwi kami around ano na din, mag-aalas diyes na ng gabi. Dahil ang kanyang event ay nag-start ng eight thirty. Napakaraming swimmers kahapon at napakaraming, um, mga heats, um, para sa five hundred, um, freestyle and four hundred I M. Anyway, highway by the way. Gusto niyo ba yung paano natin? Pa-head ba natin? Dahil kaninang umaga guys, ayaw makisama ng aking buhok. So, meron na tayo ditong chicken broth. Meron tayo ditong tatlong egg. Siyempre pa, kuha tayo ng pampalapot. Ang ating cornstarch. Ibibit ko lang yung egg guys at magtutunaw tayo ng slurry para sa ating egg drop soup.
Papagbaunan ko rin si J J ngayon ng um, hotdog sandwich. Kasi guys, kagabi, nagutom ng bonggang-bongga si Jay pero wala ng concession stand. And then, wala rin kaming baong pagkain. So, syempre, maliban pa sa kanyang hotdog, bigyan din natin siya ng ibang mga sweets para i-share sa kanyang mga kaibigan. Meron tayo ditong Hi-Chew, meron tayo ditong gummies. And then, meron din akong binik kahapon na mga cookies. Yan naman ay para kay ate and para kay daddy. Meron tayo ditong coconut and then funfetti. Yung funfetti kay ate, hindi natin babaunin yan. So, magbabaon tayo ng Gatorade kay Jay, pati na ang kanyang hotdog sandwich. Dahil nagugutom nga ang ating swimmer. So, ang event niya ngayon ay apat. Nagsisimula yan around three thirty. Matatapos siguro tayo around mga eight o'clock na. So, ngayon guys, ay busy na naman ang ating araw. Bukas ay meron na naman siyang, um, event. Because this, ano guys, yung Thanksgiving invite, um, tatlo yung, tatlong araw siyang maglalangoy. Ngayon ay naglalaro lang siya kasama ang kanyang mga kaibigan ng online game. Pinapabayaan lang natin. Hi guys! Happy Saturday! It is four thirty ng hapon. Nandito tayo ngayon sa school at tayo ay nagkokolekta ng admissions para sa second day ng swim meet ni Bunso. Kakaakyat lang ni Daddy at napakapuno na ng, um, spectator gallery. So, um, maya-maya lang ay aakyat na rin tayo para manood. Nakapag-warm up na si J J. Um, ito ang ating sinign up na trabaho for today and tomorrow. So, ito guys ang stamp. Kapag nakabayad na sila, stampa natin. Ito na ang ating collection for today. Actually, kaninang umaga yan, tsaka ngayong hapon. So, maya-maya lang guys, aakyat na rin tayo dahil dumating na lahat ng mga spectators. Karamihan sa kanila guys. So, para naman tayo ay makanood kay Bunso. Um, tignan nyo guys yung kamay ko. Ito ay ano, ink ng stamp. So, ang admission is five dollars. Um, pero yung mga bata, hindi na kailangan magbayad guys. So, libre silang manood. Ang, ang start ng swim meet is four thirty ng hapon. Matatapos yan guys around nine P M. And then bukas ulit, nandito tayo from three to nine o'clock ng gabi. So, see you guys later. Bye! Hi guys! I am back! Happy Saturday! Time check, it is eight P M Kakatapos lang natin kumain ng dinner. Nakarating tayo dito guys around seven thirty ng gabi. So natapos ang kanyang swim meet ni J J around seven ten.
And then, mabilis tayo nakapag-drive dahil wala namang traffic at malapit lang ang school. Um, nag-microwave lang tayo ng fried rice and then nagluto ako kanina ng egg drop soup. Yan ang kinain ni Bunso. So, nagpapahinga na si Jay, nagko-computer na siya, naglalaro kasama ng kanyang mga kaibigan. Si Daddy naman ay kumakain pa rin sa dining room. So, tayo ay napagod ng ating likodan. Dahil syempre doon naman guys, ang upuan ay hindi komportable. So, ito ang ating pa-X mark. Gusto nyo ba yung ano natin, personalized t-shirt natin ng The Y Volleyball and Swimming Club. And then, yung mapakita yung likuran nito guys. Anyway, magpapahinga na tayo. Nag-laundry din ang mga bata today. Nilabahan natin ang ating beddings. Nagpalit tayo ng beddings. Tomorrow ulit, merong last day ang event si Bunso. Nag-volunteer kami ulit ni Daddy para magkolekta ng Tongda admission ticket. So, yun lang muna for today's video guys. Medyo napagod na tayo. I-end na natin itong Sabado video natin. Maraming maraming salamat ulit sa lahat ng mga sumusuporta at nanonood sa ating long form videos at sa, sa mga nag-share at sa ating mga tala sender. Kumakain pa rin si Daddy. Nagutom siya ng very, very light. Okay guys, good night na sa mga taga Jamaica and good morning Pilipinas. Again, happy Saturday to all. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Good night and good morning. Bye-bye.